Ay nako, ipapatulfo na si Meta ni Ma'am Eden. Siguro naman marami na sa inyo ang nakakapanood ng video ni Ma'am Eden. Napaka-viral ngayon. Biruin niyo po. Grabe, two point five million views in one week. Nako, viral talaga. Ganito lang pala magpa-viral ng video guys. Kung hindi nyo pa ito napanood, panoorin nyo po ito at magbibigay din po tayo ng reaksyon.
Hindi ko matanggap ang ginawa mo, Meta, sa akin. Kasi hindi ko matanggap yung ginawa mo pula ang dashboard ko. Lima ang upload kong video. Lima araw-araw. At ginagawa kong kabaliw-baliw ang video ko. Nag-i-engage ako ng tama sa kapwa ko creator. Tinatapos ko, nagko-comment ako, nagre-react ako. Nagla-live pa ako araw-araw. Tapos ginawa mo rin ang aking dashboard. Hindi ka makatarungan, Meta. Hindi ka makatarungan, hindi ko matanggap. Matanggap ko kung naging red ang dashboard ko. Kung hindi ako nag-upload ng video. Tatanggapin ko yun. Tatanggapin ko nung naging red ang dashboard ko, pero hindi makatarungan. Araw-araw, lima, limang video. Lahat ng dumadaan sa dashboard ko, ini-engage ko ng tama, tinatapos ko. Nagla-live ako kahit na inaantok ako, kahit pagod ako, tinitiis ko makapag-live lang ako. Kaya hindi makatarungan yung ginawa mo sa dashboard ko na kulay red. Kahapon, yung aking engagement nasa fifty thousand K. Tapos yung reaction ko, nasa one hundred sixty-nine yung reaction ko. Pero ngayon, napakababa. Okay lang sana gawin mong red ang dashboard ko kung hindi ako nag-upload. Kung i-upload ko isang video lang araw-araw. Kung nag-i-engage ako, maling engage. Pero hindi ko matanggap talaga. Hindi ko matanggap yan. Makata-
Okay, yun po yun, no. Anyways, bakit ba namumula ang ating dashboard? Ito po ang karamihang tinatanong ng mga nagko-content o mga nagre-reels. Guys, wag po tayong mag-alala kung namumula ang ating dashboard. Hindi po yan ang basihan. Sa akin guys, tingnan nyo po yung aking dashboard. Yan po ang dashboard ko ng buong August, start ng August one hanggang August fourteen. Pula po talaga yan guys. Pula po siya August one to hanggang August fourteen. Kasi August fifteen lang po ako nag-boom na nagkaroon ako ng maraming, uh, views. Kaya dumami din yung followers ko. Pero start August one, kahit araw-araw po ako nag-upload ng video guys, namumula po talaga ang dashboard natin. Kasi bakit?
Meron tayong reach dyan. So, ibig sabihin, yung reach natin kaya namula ay mas mababa po ang nakuha natin sa buwan na to. Compare last month, mas marami pong naabutan ang ating content. Doon naman sa followers, mas marami po ang nag-follow last month kaysa month na ito. Kaya po namula dyan. Ngayon yung engagement naman, ganun din po. Kaya namula is mas marami pong nag-react sa inyo, nag-comment, nag-share ng inyong content last month. At yung three seconds video nyo, kaya din siya namula bumaba kasi mas konti po ang nanood ng videos nyo ngayon compare last month. Ganun po yan siya guys, cycle po yan siya. So araw-araw talaga yan nagbabago ang ating dashboard. Nakadepende yon sa mga activity nangyayari or ginagawa natin. Para lang din po yung school record natin. Same ng report card natin guys. Halimbawa sa school, last day ay naka-perfect po kayo. Today or next day, hindi nyo na perfect. So bababa talaga ang inyong performance sa school. So hindi naman po ibig sabihin dahil hindi ka naka-perfect ngayon ay hindi ka napapasa. Babagsak ka na, 'di ba? So ganun lang po yan siya guys. Yung dashboard natin ay yan lang po ay basihan ng mga activity ginagawa natin sa araw-araw. Huwag na po malungkot Ma'am Edin or guys, huwag po kayong malungkot kung pula po ang ating dashboard. So paghusayan na lang po natin at pag-igihan na lang po natin ang ating ginagawa. At pasasaan ba at magiging berde po yan. Basta malampasan lang po natin yung ating nakuha last month para magi-green po yan siya. Katulad ngayon kay ma'am, meron siyang two point five M views in one week. Ma'am, i-expect mo na yung pulang dashboard mo niyan, ma'am, pag hindi mo nalagpasan yung two point five M na yan, ma'am. Magre-red talaga yung three second minutes views mo niyan. Hopefully, ma'am, okay ka na po ngayon at naliwanagan ka na po kasi hindi po natin pwedeng ipatulfo si Meta. Wala po siyang kasalanan dito. Kasalanan po natin to kasi tayo yung gumagawa ng activity. Nagbe-base lang po si Meta sa ating mga performance. So, kasalanan natin to kasi bakit tayo pumasok sa pagre-reels. Ganito talaga ang mundo ng social media. <laughs> Anyways, guys, guys, wag po natin masyadong dibdibin, guys, kasi ang hirap po ma-stress. Baka may magawa po kayong hindi maganda sa sarili nyo dahil sa sobrang stress, depressed. I-enjoy lang po natin ang ating pagre-reels, guys, kasi pag sobra po natin tong dinibdib, obsession na po yan, guys, at hindi na po yan magandang maidulot sa atin. Kaya saktong pagre-reels lang po at dapat marunong din po tayong i-manage ang ating oras kasi nga si Madam, limang video araw-araw, kahit pagod na pagod na siya, nagla-live pa rin, yung niluluto niya nasusunog na, so hindi na din siya tama kasi hindi na nakakain ng maayos si Madam at hindi na siya natutulog ng naayon sa oras. So masama po sa ating health, hindi pa tayo kumita, nagkasakit pa tayo, diba? Kulang pa pambayad ng ating gamot or ospital. Kaya ingatan po natin ang sarili at wag po tayong pasobra sa ating ginagawa. Yung sakto lang, sakto lang na Para enjoy lang po natin siya. Okay? I-manage po natin ang ating oras at araw. Eh, huwag po natin laging i-check ang ating dashboard. Ang lagi po nating i-check ay ang ating profile recommendation. Kasi yan po ang pinakamahalaga. Anhin natin yung green na dashboard. Kung lagi naman tayong nagkaka-violation, hindi din natin makukuha ang ating earnings. Okay, doon naman po sa hold earnings ni Mams, may possibility po kasing ma-hold ang earnings natin kapag meron po tayong violation kasi demonetize po tayo. Pag demonetize tayo, wala talagang earnings, hold talaga yan. Or hindi mo pa na-reach yung one hundred dollar na minimum ni Meta, kaya hindi natin makukuha ang ating sahod. Hold po yan. At may restriction ka, hold po yung sahod mo, hindi ka po makakasahod. Pag may problema po sa setup mo, sa bank account mo, uh, information mo, hold din po ang ating mga earnings. Kaya lagi po nating bantayan ang ating mga uh, profile recommendation na wala pong problema. Makuha din po natin ang ating mga earnings at walang mahuhold. Doon naman sa license music guys, glitch lang po yun. So, huwag kayong mag-expect doon. Wala po yun. Glitch lang po ang nangyayari doon. Kaya wala pong sahod na ganun kalaki, okay? So, gawa lang po tayo ng quality video kahit isa, dalawa sa isang araw. Kasi ako guys, ganyan lang naman ang ginagawa ko. Isa o dalawa sa isang araw kasi hindi ko din tinutodo, nililimitahan ko din siya kasi may trabaho pa ako at kailangan ko din ng matulog ng nasa oras kasi syempre may pasok pa kinabukasan, eh, ngarag na tayo dyan, diba? So, dapat po time management po talaga at huwag pasobrahan, yung kaya lang po natin. No? Ito na po yung dashboard ko ngayon, simula nung August fifteen hanggang ngayon September two ay lagi na po siyang berde. Kahit isa, dalawang video or tatlong video, hanggang tatlong video lang ang ina-upload ko sa isang araw. Pero mostly isa lang talaga sa isang araw. Pero napanatili ko po siyang berde kasi bakit? Quality video po ang ina-upload ko guys. So mas marami pong nanood at nakipag-engage. Ganun po dapat kahit lima or sampung video ang in-upload mo araw-araw. Kung wala namang nanonood, bababa talaga ang inyong dashboard. Walang engagement, walang views na nangyayari. Pero kahit isang video lang ang in-upload mo, kung napaka-quality ng video mo at napaka-engaging na talagang pinapanood nila, nagkaka-interest sila, and very informative, talagang tataas ang views niyan. Okay guys, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!